Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ito ang inyong kaagapay, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship sa Malolos City. Nais muna nating batiin bago tayo magbulay-bulay ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Delia Yabut, Nelly Baidal, Mel Supat, si Ate Norma Cabantog, Grace Panulino, si CJ Reynato Puno, si Ismael Camaso III, Ate Elsa Francisco, Norma Hernandez, Saturnino Eunice Dueñas, Ate Levi Deogracias, Emmy Ramos, Ate Uring San Andres, Lisa Ocampo, at Loida Sacramento. Saan ba ang magandang pwesto? Sa kusina o sa paanan ni Jesus? Ito ang pag-aaralan natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Lucas 10:38 hanggang 42. Inuulit ko, Lucas 10:38 hanggang 42. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay at pumasok sa isang nayon. Malugod silang tinanggap sa tahanan ni Marta. May kapatid siyang si Maria na naupo sa may paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Si Marta naman ay abalang-abala sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at nagsabi, "Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid kong maghanda ng nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siyang tulungan naman ako." Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, "Marta, Marta, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya."
Life is a matter of choice. Tayo ay bunga ng mga pamimili natin sa buhay na ito. Kung tayo'y pamimiliin, tulad ng tanong mo kanina, sa kusina o sa paanan ni Jesus, alin ang pipiliin natin? Being at the kitchen or being at the feet of Jesus? Nang dumalaw si Jesus sa tahanan ng magkapatid na Martha at Maria, ang dalaway may pinagpilian. Pinili ni Martha na manatili sa kusina. Pinili naman ni Maria na manatili sa paanan ni Jesus. Alam ninyo, ito naman ay kapwa paglilingkod. Ngunit sa pagkakataong iyon, at that particular instance, higit na pinahalagahan ni Jesus ang paglilingkod ni Maria kaysa paglilingkod ni Martha. Hindi naman ito nangangahulugan na binaliwala ni Jesus ang paglilingkod ni Martha. Nais lamang ipakita rito na importante, napakahalaga na angkop o relevant o akma o appropriate ang ating paglilingkod. Katulad halimbawa ng kasaysayang ito, si Jesus ay pumunta sa tahanan ng magkaibigan hindi upang makikain, hindi upang malibre ng tanghalian, kundi upang mangaral. Si Martha ay nangusina, ngunit si Maria ay nakinig. Sabi sa verse 42 ng ating Panginoong Hesus, pinili ni Maria ang mabuting bahagi. Suriin natin kung bakit sa pagkakataong iyon ay higit na mabuting bahagi ang manatili sa paanan ni Jesus upang makinig ng kanyang mensahe sa halip na manatili sa kusina upang maghanda ng kakainin nina Jesus. Una, ang aksyon sa kusina ay serbisyo. Ang aksyon sa paanan ni Jesus ay debosyon. So this is now a matter of service as against devotion. Anumang serbisyo natin ay kailangang dikta ng debosyon kay Jesus. Kailangang mauna ang pagtatatag ng relasyon kay Jesus bago ang pagsasagawa ng anumang tungkulin para sa Kanya. Relationship building comes first before task giving.
Kaya nga nang tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad, itinatag muna niya ang kaugnayan niya sa mga ito bago sila bigyan ng misyon, bago sila bigyan ng assignment. Kaya't ang una niyang panawagan sa mga alagad ay, "Come, follow me." Halika kayo't sumunod kayo sa akin. Nang ibig sabihin noon ay magtatag muna ng kaugnayan o ng relationship sa Kanya. Of course, ang debosyon ay kailangang sundan ng aksyon. Ang debosyong walang aksyon ay walang kahihinatnan. Ang aksyong walang debosyon ay walang kabuluhan at mapanganib. Ang pundasyon ng lahat ng ating ginagawa ay ang debosyon natin kay Jesus. Ito ang pagkakaiba ng social service sa Christian service. Ang social service ay simpleng serbisyong panlipunan na katulad halimbawa ng pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Sa kabilang dako, ang Christian service ay hindi lamang pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta sa kalamidad sa pangalan ni Jesus. Ito'y pagkilos na nakasalig sa debosyon kay Jesus. Naalala ko yung merong isang non-government organization or NGO, ngunit hindi ito Christian. Bawal sa kanila sa pagbibigay ng tulong na bumanggit ng anumang bagay tungkol kay Jesus o even mentioning His name. Yun po ang pagkakaiba ng Christian service. Sa Christian service ay talagang sinasabi natin na ang tulong ay nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Pinupunto ng ating aralin na kailangan munang maging Maria tayo bago maging Martha. Ikalawa, ang atraksyon sa kusina ay pagkain. Ang atraksyon sa paanan ni Jesus ay pagkakapatiran. So food as against fellowship. Ang pagkain ay pangkatawan. Ang pagkakapatiran ay pangkaluluwa. Mahalaga ang pagkain sa ating physical being. Mahalaga ang pagkakapatiran sa ating spiritual being. Sapagkat tayo'y kapwa physical and spiritual being, kailangang parehas ang ibinibigay nating timbang dito.
Ito ang problema. Karaniwan ay mas malaking bahagi ng ating panahon at resources ang iniuukol natin sa pagkain kaysa pagkakapatiran. Kaya marami ngayon ay malaki ang tiyan, ngunit payat ang kaluluwa. Physically obese, but spiritually malnourished. Kaya't ang hamon sa atin ay huwag nating kaliligtaan ang mga gawaing magpapatibay sa ating relasyon kay Kristo at sa pakikipagkapatiran sa isa't isa. Lagi nating tandaan ang sinasabi sa Hebreo 10:25. Huwag nating pababayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba. Sa halip, palakasin ang loob ng isa't isa, lalong-lalo na habang nakikita ninyo na papalapit na ang araw. Ikatlo, ang nasa kusina ay side dish. Ang nasa paanan ni Jesus ay main course. Ang side dish ay maaaring mawala. Ngunit ang main dish ay hindi. Kailanman ay hindi maaaring palitan ng side dish ang main course. Sa Juan 6:35 ay sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw." Alam ninyo, kahit nasa atin na lahat ang karangyaan sa mundo, kung wala sa atin si Jesus, meaningless pa rin ang ating buhay. Sapagkat yung karangyaan ng mundo <laughs> ay side dish lang yun. Si Jesus ang ating main course. Because it is only Christ who can fully satisfy us. Ikaapat, maraming distractions sa kusina. Ngunit may focus sa paanan ni Jesus. At ang focus na ito ang siya lamang talagang kailangan. Sabi ni Jesus sa verses 41 at 42, "Martha, Martha, nag-aalala ka at nababagabag sa maraming bagay, ngunit isa lamang ang kailangan."
Ito ang problema sa ating function-oriented society. Iniisip natin na ang halaga ng tao ay nakasalig sa dami ng kanyang posisyon at sa dami ng kanyang ginagawa. The more positions and functions a person performs, the more important he is. Kung marami tayong ginagawa, ang mahalagang tanong ay ito: lahat ba ng ating ginagawa ay kailangan? Baka naman isa lang ang kailangan. Tulad ng sinabi ni Jesus kay Martha, lahat ba ng ginagawa natin ay nakakatulong? Baka naman nakakasama pa. Maaring sa dami ng ating ginagawa ay nawawala na tayo sa focus. Si John Wesley, ang founder ng Methodism, ay may tatlong simpleng batas ng matagumpay na pamumuhay. Ito'y ang sumusunod: do no harm, do good, and stay in love with God. Huwag gagawa ng nakasasama. Gumawa ng pawang mabuti at manatiling nagmamahal sa Diyos. Ito ang dapat na lagi nating focus, ang pagmamahal sa Diyos. Kapag ito ang ating focus, siguradong hindi tayo maliligaw ng landas. Siguradong ang gagawin natin ay yung tama. Sa Filipos 3:13 ay sinabi ni Pablo, "Ngunit isang bagay ang aking ginagawa." Maaring ang hamon sa atin ay hindi dagdagan ang ating ginagawa, kundi bawasan ang ating ginagawa upang magkaroon tayo ng tamang focus. Sa buhay Kristiyano, ang ating ginagawa'y hindi binibilang, ang ating ginagawa'y tinitimbang. Ikalima, ang nangingibabaw na damdamin sa kusina ay pagkabahala. Ang nangingibabaw na damdamin sa paanan ni Jesus ay kapayapaan. Sa verses 39 and 40 ng ating aralin ay ipinakita ang pagkakaiba nina Maria at Marta. Ganito ang sabi, mayroon siyang kapatid na babae na ang pangalan ay Maria na nakaupo sa paanan ng Panginoon at nakinig sa mga sinasabi ni Jesus. Ngunit nag-aalala si Marta sa dami ng gawain. Habang payapang nakikinig si Maria sa mensahe ni Jesus, si Marta naman ay natataranta sa paghahanda ng pagkain.
Ang kawalang kapayapaan ni Martha ay lumutang nang magreklamo siya kay Jesus. Sabi niya, "Panginoon, wala bang anuman sa inyo na pinababayaan ako ng aking kapatid na maglingkod mag-isa? Sabihan ninyo sa kanya o sabihin ninyo sa kanya na tumulong sa akin." Kung tayo'y maglilingkod nang walang debosyon, ang mangingibabaw sa atin ay inis at selos sa halip na kapayapaan, pagod at galit sa halip na kapanatagan. May mga taong nag-aakala ng mabisang panlaban sa kalungkutan at kasawian ay ang sobrang pagtatrabaho. Ang sobrang pagtatrabaho ay hahantong din sa pagkapagod at panlulupaypay. Tanging si Jesus lamang ang maaaring makapagbigay sa atin ng tunay na kapayapaan na hindi maipagkakaloob ng salapi o ng anumang kapangyarihan o ng anumang posisyon. Ganito ang sabi niya sa Juan 14:27, "Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo, hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo." Ika-6, ang kalikasan ng mga bagay-bagay sa kusina ay pansamantala lamang, ngunit ang kalikasan ng mga bagay-bagay sa paanan ni Jesus ay panghabang panahon. Ang nasa kusina ay napapanis, nabubulok. Ngunit ang nasa paanan ni Jesus ay mananatili sapagkat ang mga ito'y pangwalang hanggan. Ang sabi ni Jesus sa verse 42, pinili ni Maria ang mabuting bahagi at ito'y hindi kukunin sa kanya. Kailangang matuto tayong mamili, sapagkat tulad ng nabanggit na natin, ang buhay ay pamimili. Life is a matter of choice. Kailangang tularan natin si Maria na kung tayo'y mahaharap sa pamimili, pipiliin natin ang mga bagay na pangwalang hanggan, mga bagay na hindi maaagaw ninuman mula sa atin. Ganito ang tagubili ni Jesus sa Mateo 6:19 at 20. Huwag kayong mag-impok para sa inyong mga sarili na mga kayamanan dito sa lupa, kung saan ang bukbok at kalawang ay sumisira at kung saan ang mga magnanakaw ay nakapanloloob at nakapagnanakaw.
Sa halip, mag-impok kayo para sa inyong sarili na mga kayamanan sa langit, kung saan ang bukbok at ang kalawang ay hindi makapaninira at kung saan ang mga magnanakaw ay hindi makapanloloob at makapagnanakaw. Mula sa kusina, tungo sa paanan ni Jesus, ito ang dapat maging tunguhin nating lahat. Maging Maria muna, bago maging Marta. Makinig muna bago kumilos. Magdebosyon muna bago gumawa ng aksyon. Magbulay-bulay muna bago pumagitna sa laban. Kapag naitatag na natin ang malalim na kaugnayan kay Jesus, maaari na tayong maging kombinasyon ng Maria at Marta. Tiyakin nating lagi ng ating paglilingkod ay angkop at akma. Naruroon ang debosyon, pagkakapatiran, main course ang focus at focus, kapayapaan at pagtanaw sa walang hanggan. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po sa napakahalagang paalala ng aming aralin sa amin. Tulungan niyo po kami na kapag kami namimili, lagi naming mapili kung ano yung totoong mahalaga. Lagi naming bigyan ng focus ang mga bagay na panghabang panahon, ang mga bagay na may kinalaman sa aming kaluluwa at sa buhay na walang hanggan. Tulungan niyo po kami sa kapangyarihan ng inyong banal na Espiritu na laging maging tama ang mga choices namin sa buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.